Kung mahilig ka maglaro nung bata ka pa ng manika at hanggang ngayon ay paborito mo pa rin to, sigurado magugustuhan niyo po itong kasusunod na makakasama natin. Pero bago yan, panoorin muna natin to.
Galing naman ni Ate Barbie! Sana mapansin!
Sabi ko na si Ate Barbie eh.
Barbie, pa-picture naman!
Magkano ganyang Barbie?
Ang cute naman ni Barbie!
Panotice po, Barbie!
Sa kanyang buhok pa lang na blonde, balingkinitang katawan, magandang mukha, at samahan pa ng kilos na parang manika. Abay, Barbie-Barbie na talaga ang dating ng content creator na si Trisha Mirambil o mas kilala online bilang Barbie Mirambil. With her funny personality, nakakatawa at nakakaaliw na skits, and amazing dancing skills. Dahil dito ay umabot na sa mahigit 100,000 ang followers niya sa kaniyang online accounts. Kaya naman, mas kilalanin pa natin siya ngayong umaga dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
At makasama nga natin siya ngayong umaga. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas, Trisha Barbie Mirambil. Magandang umaga sa'yo, Trisha.
Hello po, good morning po sa inyo lahat.
Good morning, Trisha. Ito, paano mo ba naisip na mag-content about sa pagiging isang human doll bukod sa kamukha mo si Barbie?
Actually po, since bata po ako, fan po talaga ako ng Barbie. So, naisip ko po na bakit hindi ko siya buhayin? Bakit hindi ako gumawa ng gimmick na hindi pa napapanood ng ibang tao? So, yung mga gusto ko rin pong panoodin, yun din po yung ginagawa ko mga videos. And dumating din po sa point na parang nangongolekta na rin po ako ng mga Barbie stuff. So, yun po, kinumbine ko lang po sila lahat and nag-come up po ako sa iba't ibang concepts and ideas.
Alam mo, starter pack yung Barbie na yan, yung paper doll.
Oo.
Kaya ito ako ngayon, oo. Naging human doll din ako, pero iba naging kamukha ko si Chucky.
Oo. <laughs> Sabi ko na Barbie.
Pero ito, Trisha, Barbie, ano bang nararamdaman mo tuwing nakakabasa ka ng comments na na-appreciate nila ang paggagaya mo kay Barbie?
<laughs>
On the other hand, paano mo naman ina-handle yung negative comments?
Pag nakakabasa po ako ng mga magagandang comments, syempre po, na-overwhelmed po ako and yun po yung ano eh, parang nagbo-boost sa akin para makagawa pa po ng mga bagong videos, ng bagong outputs. And doon naman po sa mga negative comments, kasi before po talaga, ako rin po yung tipo ng tao na parang mabilis po akong maging affected kapag nakakarinig ng mga negative comments.
Oo.
Pero syempre, binabago naman po tayo ng oras. So, kapag nababasa ko po siya now, instead of na parang maapektuhan po ako, Ang nangyayari po sa akin parang mas nagbo-boost po ako ng confidence ko and parang mas nakakaisip po ako ng mas magandang outputs. Parang mas nagiging motivations ko po siya, to do more, to do better, and parang I do not let them distract me from doing the things I love.
Totoo yan, kasi hindi naman talaga mawawala ang bashers. Tsaka may nagsabi sa akin noon, good or bad, publicity yan.
Oo.
Oh, pero ito, sa mga videos mo kasi, sumasayaw ka eh.
Oo.
So originally, dancer ka ba or nag-take ka ng dance lessons o yung style mo, popping and locking lang?
Ah, yes po, dancer po talaga ako. May mga iba't iba rin po akong genre na alam, pero yung pinaka main genre ko po sa sayaw talaga is pop and
Ah. Ah, okay.
lockings po.
Ayun, hindi ba na, kahit halimbawa, kahit sa normal na araw, hindi ka muna gagawa ng content, nagpa-pop and lock ka na din.
<laughs> Ano po minsan actually nga po minsan kapag gagawa po ako ng yung normal na video, nalilito na rin po ako kung magkikilos manika po ako. Minsan nalabas na po talaga siya naturally. May umabot pa po sa point na minsan kapag kausap ko po yung tao napapagalaw na po ang manika. So parang lumalabas na po siya naturally sa akin.
Alam mo, Joshua, itong si Trisha hindi nagpapahinga yan. Gumagawa ng short
Bakit?
<chuckles>
film, music videos, maraming content.
Oo nga eh.
Ano ba to, hobby? O talagang inimmerse mo na yung sarili mo dito? O talagang wala kang pagod? Nakakainis ka?
<laughs> Actually po ano po, so ano ko na po siya, hobby ko na po siya, passion ko na po siya, and graduate din po kasi ako ng mass communication. So parang trained po
Oh.
Hmm.
kami gano'ng field, sa iba't ibang field, open po kami sa mga gano'n. So kahit po graduate na ako, parang nasanay na rin po ako na gano'n. Parang yun po yung mga bagay na ginagawa ko po talaga. Masaya pong gawin talaga siya.
O dahil masaya ka dyan sa ginagawa mo, punta naman tayo sa love life mo.
Ay.
Kasi dun sa mga <laughs> contents mo kasama mo din yung boyfriend mo. So, kwentuhan mo naman kami paano kayo nagkakilala.
Hmm. Nagkakilala po kami, actually meron po akong best friend na best friend din po niya na tapos pinakilala po kami sa isa't isa, gano'n na po yung story namin. And then yun, kinukulit niya po ako nun, ayaw ko naman po siya kausapin before. So ayun, bumigay din po ako. <chuckles>
Siya yung
Ayan.
Napabigay din po.
naging
Oo, marupok. Marupok ang tawag sa'yo, ate ko.
<laughs>
Ganyan dapat, deserve.
Oo.
Pero, Barbie, do you have any upcoming events na gusto mong imbitahan ng ating mga ka-RSP? Invite mo rin sila na i-follow ka sa iyong social media accounts.
Ayun po, sa mga upcoming events, actually pinaplano pa po siya, ino-organize po siya, pero stay tuned po sa aking Facebook account, lalo na po sa aking Facebook page, Barbie Mirambil. So ayun po, doon ko po pinopost lahat and sa aking TikTok account and Instagram, same usernames po, Barbie Mirambil.
Alright, thank you so much, Trisha Mirambil, sa iyong time. Again, thank you and stay safe. Punta naman tayo.
Thank you so much po.